Yun, so what's up, Boy Tapang nga pala. Ngayon, kakain tayo ng exotic foods. Ay, no! Ito yung pinakamabaho sa lahat ng mga salagubang. Basic lang sa akin to. Shout out sa mga may nilalang nagre-request ito, nanggigil sa inyo. Ay, no! <clears throat> Siyempre, di na atasan to. Nanggigil sa inyo. Ay, no! Ayan. May sili yan. Laban ako sa lasa. Basic na basic lang. Masarap. Panis. Walang tubig-tubig, nanggigil sa inyo. Hindi ako naiyak. Pawis lang yan. Nanggigil sa inyo. Ayun, no? Parang barbecue lang. Hindi tubig. Ayan, ubusin natin to. Ayun, oh, basic na basic lang. Nanggigil sa mga nagre-request nito. Ganun lang ka-basic. Next time, pag nagre-request kayo, yung hindi napaka-basic, yung imposible, nanggigil sa inyo.